Ayan, good morning, good morning. Ito, mga mamimitas. Kami, doon kami, oh. Sulok. Para hindi kami nakakaabala sa mga nangangangkong. Ayan lang, ang pamaril na namin. Ang laki na ng tubig.
Wala kang bangka. Bangka, daanan mo raw.
Abot pala rito sa bahay, oh. Malapit nang tumawid sa ilog, eh.
Meron! Lilimasan mo lang nga lang yan.
May nakakatanaw akong bukas, ayun. Mukhang maganda ron.
Oo nga, hindi naman ito eh. Dagdag ka ng dagdag din ito.
Okay, good morning na lang.
Tao doon. Dadaanan nga eh. Ah, ba't kami baka kung bakit? Ulit. Color nito. Ha? Color. Ang sabi hirap umintindi nito.
Ay, tungtungan na rin yun.
Ay, mapapanood nyo sa YouTube to. Mag-hi kayo.
O, kaway daw. Mapapanood kayo sa YouTube.
At least makikita nyo yung itsura nyo sa TV.
Sir, kung ano, kunin niyo na ako.
Kunin nyo na ako. <laughs>
Kunin, kunin ba? Hindi ah, kunan niyo ko.
Ah, ayan, oh, okay na.
Oh, thank you, sir. Thank you po.
Good morning, good morning mga hunters. Ayan. Tayo eh, hindi dapat tayo mamaril ngayon. Kaya lang, parang napapanaguinipan ko yung mga isda eh. Ayan, mga hunters, tatlo kami dito sa spot na to. Sana makadali tayo ng maganda-ganda ngayon. Ayan, good morning na lang sa inyo lahat mga hunters. Start na tayo. Wala na maraming intro pa. Shoutout na lang sa inyo lahat. Araw-araw ko kayo sinashoutout ha. Basta sa mga nanonood, shoutout. I love you all. Ayan, good morning. Pawisan na agad tayo. Yan ang maganda sa katawan ng mga hunters. Pinapawisan sa umaga. Nabibilad. Okay. Ayan, dami na namang maliliit oh. Yan talagang maliliit na yan. Sa umaga talaga, mga nakanguso na yan. Malalaki, patanghali. Papasukan. Maganda ngayon, open oh. Na-open yung kahapon sarado. Sana magpasukan ng mga mamaw.
Yan na, Joel, oh. Napasok na sila. Five finger na. Uy. Oh, five finger na, oh. Be naman, oh. Apple. Kailangan ng five finger na pala. Pula-pula na eh. Tayo makadami agad. Yan lang po ang tekniko kaya marami tayong hinuhuli. Pagka umaga, angatan yung mga four finger, tirahin na yan. Medyo maganda-ganda na ang mga sukat, oh. Hindi na four finger yan. Four finger and a half na yan. Pag nakakita na ng malaki, yan, abang-abang na tayo ng malaki. Okay. Malabas naman sila rito. Malayo ka ha.
Gamit natin 0.35. Iwas ano ba? Ano kasi rito eh. Medyo mababaw pa. Ayan o. Buwang. Laki. Maaga, maaga. Maaga, Joel, oh. Hel. Maaga. Ganda ng pagkatalapia, ang lapad. Kailangan pala nakaupo eh para hindi sila mabugaw. Okay. Daming isda. Oh, ba, sabi sa'yo, pumapasok na eh. Kadali rin ng malaki, oh. Dalag. Inabot sana. Inabot. Mabit. Aba. Kung papagarahe pa yun, ah. Yun. Pabigay. Yun! Huh? Araw-araw may dalag tayo, ah. Ayan, mga others. Para malalaglag na. Oh. Ang galing na. Huhugot eh.
Shoot sa lambat. Yun! Dali. Laki. Ang lalaki na nga lang binarko kanina. Hindi ko tinatamaan. Mapasukan na nga mga mamaw. Kanina kulay pula sa ilalim lang eh. Laki nito. Ilang malaki nakalusot sa atin ah. Ganitong oras nagpapasukan yan. Ha? Laki oh. Uwi na mga hunters, mga katoddlers. Pero sila ayaw pa nila. Ayan, kasama ko yan eh. Uwi na rin yan saka si Utol. Ayun. Uwi na. Siyempre, as usual, madami na naman tayong huli. Tatlo tayong bakuli. Ayan, mga tilapia. Mga namuti na. Kasi mga headshot yan eh, kaya binubukod ko, maliliit to. Ayan. Ayan, mga hunters. Ito na yung huli natin, yung main event na huli natin. Pasag, pasag. Ayan na naman mga hunters. Oh. Kumukulo na naman. Kulong-kulo. Oh. Dami na naman. Nako, parang hindi maiangat ng isang kamay. Ayan. Maganda na sukat mga hunters. Ayan.
Ayos na naman. Kahapon binigay natin sa Pasig yung huli natin. Ito, kay Utol to. Ilalatag sa harapan to. Okay, mga hunters, pang bawi man lang ng tangke. Okay. Bye na mga hunters, shout out na lang sa inyo lahat. Ayan. Lahatan na yan, shout out sa inyo. I love you all. Okay, nakalipas na naman ang atin mag alas 12 na. Mag alas 12 pa lang. Ano, di pa ba kayo uwi? Uwi tayo. Okay. Bye na.